So dito kami ngayon sa, ano to dito? Nak? I love Coco Valley. I love Coco Valley. Andito. Ito, hinati ko yan. Kasi mag-ano raw siya eh. Mag-swimming sila mga classmate niya sa college. Pag-graduate kasi mga yan eh. Kaya nagkita-kita dito sa Coco Valley. Hinati ko dito mula Imus hanggang dito. Medyo malayo. Dasmariñas to. Ang entrance na dito ay ano, Monday to Thursday 160, Sunday 180, holiday 200. Senior PW 20% discount. Ito yon. Yan yung Coco Valley. Coco Valley yon. Mamaya pasukin ko yung Coco Valley na yan. Pasukin ko sa loob kung anong mayroon dyan sa loob. So ngayon dito ko ngayon sa paliparan to dito banda eh. Ano ko paliparan eh. Ito yung view ng Coco Valley na swimming pool. Napunta lang ko dito, sumama lang ko sa kanya kasi ihatid ko siya. Eh, pagkakataon na ano ko, bakasyon. Sinamahan ko na siya ano yung ano niya, pupuntahan niya. Nakita-kita sila ng classmate niya dito sa Coco Valley para kasi pag-graduate sila sa September 25. Kailangan nila ng mag-bonding sila. Dito sila nagtagpo-tagpo. Ayun, ulitin ko, I love Coco Valley. Mamaya, kita natin yan. Kaya pasok na ako sa loob. Silipin ko lang siya sa loob. Ayan yung Coco Valley pala yan. Nakalagay dito sa gilid, tingnan mo. I love Coco Valley. Water. Ano ko ano to swimming pool to? Ito pala yung Coco Valley. Ayan pala. Ito. Ito pala sabi ng swimming pool. So, sa taas, tingnan ko lang yan. Saan ba dito banda? Ah, ito pala. Ito yung Coco Valley dito sa saan kaya sila nag-ano? Ah, ito pala Coco Valley ito. Ito yung entrance ng Coco Valley pala dito. Ito yung mga ano niya. Okay.
Alas 3. Mag-alas 3.
Alas 3 ako.
Oo.
Eh, bawal daw dyan!
Doon lang kayo to. Doon lang kayo, nene. Sa mababaw.